Mahina ang blower ng aircon. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question na related sa blower ng aircon na may mga pagkakataon daw na mahina ang blower ng aircon. May pagkakataon naman daw na okay yung binubuga ng blower. So ano daw ba yung mga posibleng problema? Well, isa sa mga possibility kaya nagkakaroon ng ganyang scenario eh dahil may problema ka na sa iyong aircon blower. Pwede yung aircon blower mo ay nagloloko na. Isa sa mga issue dyan is pwedeng manipis na yung kanyang carbon brush. Okay? So paano ba siya i-diagnose? Like for example, umaandar yung iyong aircon, biglang humina. So kuha ka lang ng any na mabigat na mga like wrench or something, like basta mabigat na something, then try mong itap yung blower mo. So usually, bawa sa mga front wheel drive, yung blower naman natin nandyan yan sa may glove box natin. So try mong itap siya, pupukin mo lang ng konti. Pag lumakas, there's a possibility na blower lang yung problema mo. So sa blower, hindi recommended na ipa-repair pa kung carbon brush yung issue. Mas ideal na i-replace mo na lang. Kasi minsan, pag pinalitan mo lang kasi yung carbon brush, may possibility na masisira rin siya kaagad kasi yung dinadaanan ng carbon brush eh posibleng mahina na rin o kumbaga manipis na. So kung sakali man na gano'n, halimbawa yun nga, biglang humina yung aircon mo o yung blower ng aircon mo, tinap mo yung blower, lumakas bigla, so yun, posible ng problema yun, yung iyong blower ay may problema na. Pangalawa, na posibleng problema pag ganyan ang scenario na humihina yung blower, there's a possibility na nagyeyelo ang iyong evaporator. Ito yung parang radiator na nandyan sa ilalim ng iyong dashboard, no? So posibleng nagyeyelo yon. Isa sa way to diagnose it, like for example, malakas naman yung ugong ng iyong aircon, yung iyong blower. Then, try mo patayin yung aircon mo, maybe mga 10 minutes, okay? Then eventually, i-on mo ulit. Pag lumakas ulit yung blower, there's a possibility na nagyeyelo nga yung iyong evaporator. Okay? So yun, isa yan sa mga possibility. Then yun, halimbawa, scenario ulit, humina yung blow, no? Malakas naman yung ugong ng iyong blower. Try mo pumunta sa engine bay, then tignan mo yung tubo ng aircon. Pag namumuti siya, there's a possibility na nagyeyelo nga yung evaporator. Commonly, ang issue sa mga ganyang scenario is yung expansion valve. So, Mas maganda pag sakaling gano'n, dalhin mo na lang sa pinakamalapit na repair shop at ipacheck mo kung ano yung problema doon sa iyong expansion valve. Yung iba kailangan palitan, yung iba nalilinisan, so depende na lang doon sa assessment ng aircon shop na pupuntahan mo. So yun mga paps do, yan yung dalawang possibility kung bakit humihina o minsan okay, minsan hindi yung blower ng ating aircon. Kung nagustuhan nyo yung video o nakatulong sa inyo to, you can share this video at paki-like na lang mga paps. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.